Hello mga ka-siblings! For today's video is pupunta pala tayo sa isang salon. Yan, nagngangalang April Salon. Anyway, first time ko pumunta dito. Nakita ko lang siya sa Facebook. So, ayan, tinry ko. Ayan, located yan sa ano, town center, malapit sa Yakimix. Uh, nasa second floor siya ng Yakimix. Punta na tayo sa loob. Papasok na. Open sesame. Oh, kita nyo. Wow, nagulat talaga ako. Ang ganda sa loob. Kasi first time kong pumunta sa ganitong klaseng ano, lugar. Kasi madalas kasi sa bangketa lang ako eh. <laughs> Charot lang. Wala kasing budget eh, 'di ba? Ngayon lang tayo nagka-budget ng ano. Ayun, kasama ko pala si Kali dyan. Ayan, nag-upo lang siya sa tabi-tabi. Charot lang. So, ay, niya yung kuko ko na sobrang kapal, 'di ba? Ang kapal-kapal, kagaya ng hindi, hindi, hindi kagaya ng kapal ng pagmumukha mo. Charot. <laughs> Sorry guys, hindi ako nang-away, di ba? Talaga naman kasi sa panahon ngayon, ang dami-dami ng ganyan, di ba? So, iwas-iwas na tayo. So, ayan, dito lang nagtatapos yung vlog ko. So, thank you for watching!